Hi guys, so ito naman ako sabi, maraming muling salamat sa pagsama sa aking vlog. Um, last time na feature ko yung uh, pinagstayan naming Airbnb sa Tagaytay, which is the Wind Residences. Uh, Wind Residences is uh, developed by S M D C. If you haven't watched the video, um, link ko na lang, lagay ko sa comment. Uh, please watch it. So, this time, uh, dito naman tayo nagstay sa Pine Suites. Uh, compare sa Wind Residences na maraming mga establishments na uh, malapit, ito namang Pine Suites is uh, isolated siya. So, if you uh, prefer more on alone time, uh, you might want to opt to stay here in Pine Suites uh, instead. So, tara, samahan niyo akong pasyalan ang paligid ng Pine Suites View. Pagpasok pa lang sa uh, Pine Suites View, uh, sa bandang kanan, makikita nyo ang playground. So, uh, ang Pine Suites View is um, good place din pag may mga kasama kayong bata. Sumunod naman sa kanilang playground is ang kanilang uh, clubhouse. Uh, nandito rin yung uh, information uh, kung saan kayo pwedeng magtanong kung magche-check-in pa lang kayo. Ito naman ang itsura ng kanilang clubhouse at night. Next uh, sa kanilang clubhouse ay ang uh, isa sa kanilang main amenity, which is the pool. Ang pool nila is available or open until ten P M At uh, kung gusto niyo mag-swimming, you need to pay uh, sa, sa information desk na located nga sa kanilang uh, clubhouse. So at the center, makikita niyo naman ang kanilang main building or ang kanilang building one. Uh, meron siyang uh, clock tower sa gitna. At ito naman ang lobby ng main building. Uh, a place where you can lounge or uh, mamahinga.
So yung nakuha naming, ah, room is meron siyang terrace na may view ng field, ah, sa labas. Dito masarap magkape habang nagmumuni-muni. Garden-wise, more on greeneries sila, uh, than, uh, flowering or, uh, ornamental plants. Uh, yun, name nga nila is, uh, Pine Suites. So maraming iba't ibang klase ng pines na nakatanim sa paligid. Okay, so hanggang dito na lang muna. Uh, muli po, marami pong salamat sa patuloy na pagsama sa aking vlog. Samahan niyo po muli ako sa mga susunod pang videos na ating i-upload, mga garden na ating papasyalan, at mga hobbies na ating tatry. At, uh, hanggang sa muli.
Like and subscribe and click the bell button.